Ito na po yung nanay ko. <laughs> Nagbibigti na.
Nagbibigti na.
Ayan na. <laughs> Nagbibigti na. Nakahiga ako, nakita ko yung... <laughs> Nakahiga ako, nakatabi ko sa kanya, nakatalikod ako, nakita ko nag- <laughs> nakaganito na yung bag sa kanya.
Kunin na po. Kunin na po ninyo ako, kunin na po.
Ayan, nagbibigti na yan, no?
Kunin na po.
Yung mga kasamahan ko, mga kapatid, nagbibigti na ang nanay natin. Hindi ko namin binibigti yan, ha? Siya ang may hawak ko. Yan. <laughs> Pag italikod ko di, pag lingon ko sa kanya, eh, nagbibigti na. Yo, mga kapatid, ha, nagbibigti na yung nanay natin. Hindi ako nagbigti dyan. Naku, maluwag yata, eh, maluwag. <laughs> Maluwag na pagbibigti to.
Lagi nang pasusot sa mga anak, hindi daw inaalagaan.
<laughs> Laging pasusot. Hindi ko daw inalagaan. Diyos ko, ilan na ako ditong araw. Hmm. Ano, Nay? Ano? Sige, higpit, higpitan ninyo. <laughs> Maluwag pa yan. Hmm. Mararamdaman pa niyo yung sakit pag hindi niyo kinuha. Ako'y matutulog na habang kayo nagbibigti. <laughs>
Ah, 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 ah.
Yan. Ayan, ako hindi na makahinga. Hmm. Hindi na makahinga yung nanay natin, oh. Yan. Hmm. Yan na, yan na, yan na. Hmm. Yan na, kinalabsan. Hindi ko na painumin ng gamot to at ganyan lang ang nangyayari sa inay. <laughs>
Hirap na hirap na ako hindi pa mamatay. Hirap na, hirap na hirap na ako hindi pa mamatay.
Oo. <laughs>
Hirap na hirap na ako hindi mabigti ng husay.
Yan ang pag-aalaga ko sa nanay ko.
Oh, yan.
Oh. Yan, hindi ko nakuha na, hindi ko kasalanan pag natsugi ang inay, ha.
Yan. Yan. Yan.
Siya talaga ang nagbibigti sa sarili.
Yan. Yan.
Hmm.
Yan. Ako
Natutulog ako sa tabi niya, paglingon ko, hawak-hawak na niya yung sling bag niya, yung handle, yung...
Paano hindi ako tinutulungan?
Hmm. Ano, hindi tinutulungan? Ako, kuhanin ko nga yung sakit sa akin na ipapunta. O sige, dito sa isang pa ako mapunta yan. Hmm. Isisipa ko na isisipa. O ano, Nay, anong feel ng pagbibigti?
Hindi mabigti.
Hindi ba, eh, paano ang luwag?
Ay, paano nga yung motto?
Dapat sinisigpitan nyo.
Ikuha mo ko mahaba.
So, kayo, mahaba na yan.
Ay, di, di subukan mo sa iyo.
Hindi, hindi naman yan eh. Yung pang, ya, ya, ayan.
Ay, di kaya, di kaya rin ah. Di kaya rin ah.
<laughs>
Di kaya rin ah. Ah, ah, ah,
Yan. Maluwag yan, yan. Yan.
Yan ha, nagbibigti na yan.
O, ito na, nagbibigti na yan ha. Baka mamay sisihin nyo kami. Hmm. Ganyan ang inay, pampamas ng inay. Wala naman ako mai-award.
<laughs>
Best actress.
Opo.
Mautdo daw, kaya hindi matuloy ang pagbibigti. <laughs>
Diyos ko po, kunin na po ninyo ako at tinatawanan na ako ng mga anak. Diyos ko po, Diyos ko po, kunin na po ninyo ako.
Maikli daw yung hande, yung ko ng bag, kaya hindi matuloy ang pagbibigti ng inay.
Kunin na po ninyo ako. Diyos ko po, kunin
Diyos ko, ang inay. Ah.
kunin mo na ako, Diyos ko po.
Hmm. Ang gusto ko mangyari sa inyo, ilakad nyo kahit masakit. Yan.
Mapapagalitan pa ako eh.
Mawawala yan nga, inay. Eh. Pag masakit na ilalakad, mawawala yun.
Ay, hindi ko mailakad, hindi ko mailakad.
Tapos isipa-sipa nyo.
Sinisipa ko, hindi maalis eh.
Hmm. Hindi na. Sige na, ah. Nasabi lang namin sa inyo na Ate Esther, ganito yung inay pag inaalagaan. Hmm. Ngayon, maghanap kayo ng mahaba-haba.
Hanap ako ng balisong at magsasaksak na.
Ay siya, nandun sa kusina, inay. Sige, lumakad kayo.
Ay, kunin mo.
Hahanapin daw yung balisong. Abay, kasalanan ko pa kung ako ang kukuha at magbibigay sa inyo. Sige, lumakad kayo papunta kusina.
Hindi ko kaya lumakad eh.
Hmm. Yan, yan. Kahit hindi naman gaanong masakit, masyadong madaing sa palagay ko. Ah, ah, Diyos ko. Masyadong madaing. Lagi siguro piliin, masobrang sakit. Pag hindi masyadong isakit, masakit, eh, yan inyo ikukuwan.
Tadyak, eh, ayun na nga ang mga nakakausap ko niya.
O pag masakit, saka nyo itadyak. Pag hindi masyadong masakit, itulog ninyo. Yun, ang payo ko sa inyo. Pag hindi masyadong masakit, itulog na ninyo. Pag masakit, doon nyo ipadyak. Hmm. Hindi yung mga kukuhanin pagbibigti. Ay, nako.
Mister, intindi ko at ako ihina.
Kayo na, kahit dyan na kayo umihi. Nakaapat na kayong balik dyan eh.
Hindi naman kayo napapa... Naumihi ka?
Hindi rin. Hmm.
Yan. Nahanay na kayo sa pag-inom.
Hmm. Naku, Diyos ko, pag kayo may, may nanay na katulad nito, eh talagang ako yung nasasanay na eh. Na, nawawala na ang kaba ko. Ayan ang gusto niya eh. Nawala na, nasanay na ako sa pag-aarte ng inay. Lord, ayun na lang ang aming hinihiling. Pagalingin na lang ang inay. Tama na yung pagpaparusa sa, kasa, sa mga kasalanan. Kung parusa man to, pagalingin na po nawa ninyo, Lord. Diyos ko, ah. Diyos ko, hiling naman namin talaga gumaling pa. Kaya lang dapat, eh, may kusa rin ang inay sa paglalakad. Dahil yun, ya, yun yata ang makakagaling sa kanya. Talaga exercise. Kahit sino makausap natin, ayun ang sinasabi. Isipa-sipa, wag, wag intindihin ang sakit. Wag intindihin ang sakit, baskus isipa at ilakad para gagaling din yan, mawawala. Hmm.
Ay, sipa na ng sipa, hindi na gumaling.
Eh, mas ma-, mas madami pa yung pagdaing nyo kaysa pagsipa. Kailangan kahit masakit, itatayo-tayo.
Hmm. Diba? O, ngayon sigurado, hindi naman masyadong masakit. Ano na? O, sige, tulog muna ninyo.
Masakit. Masakit.
Masakit.
Hindi lang.
Mm-hmm.
Napapahinga ako.
May huwag ninyong intindihin na yan at mamaya yan.